Eh, may sadya po sana ako sa inyo.
Ano yung kailangan mo?
Eh, yung po kasing utang ko, kailangan ko ng bayaran kasi hindi na po ako makatulog. Gusto ko nang mabayaran lahat. Magkano po ba yung mga utang ko sa inyo?
Ay, salamat naman at magbabayad ka na. Inaingat, ubos na ubos na yung aking paninda. Kautang mo.
Eh, kasalanan ko po ba naman na wala akong mga trabaho ng panahon ngayon? Basta po, magkano po lahat ng utang ko at babayaran ko na.
Ay, sandali lang at hanapin ko lista mo. Ay, sandali lang. Naalala ko, di ba sabi mo nung nangungutang ka dito, eh, lista ko sa tubig at hangin. Eh, paano ko makikwenta yun? Wala yung hangin dito.
Huh? Sinunod niyo po yung sinabi ko sa inyo?
Ay, oh, siyempre, ikaw eh, nangutang ka, eh, ilista ko. Sa hangin nga lang ang tubig.
Eh, magkano po ba yung nautang ko sa inyo?
Ay, paano nga kung makikwenta, eh, wala yung hangin? Pwede sa makalwa ka na lang bumalik pagbalik ng hangin.
Ay, hindi pwede. Gusto ko ngayon ko bayaran yan. Hindi na nga ako makatulog sa mga utang ko eh.
Ay,
Gusto ko mabayaran ngayon yan.
ay paano nga tayo magbabayaran? Eh, wala nga yung hangin.
Ay, hindi pa, hindi ako papayag yan. May pambayad na ako ngayon. May pambayad na ako ngayon.
Bigyan, bigyan mo ako dalawang araw at kikwentahin ko yung pagbalik ng hangin.
Dalawang araw na rin ako hindi makatulog. Gusto ko ng bayaran. Ang hirap naman sa inyo eh. Hindi nyo inaayos yung na maigi yung aking utang.
Ikaw pa ang galit.
Eh, malamang! Eh, magbabayad ako eh.
Nung nangungu
Ito nga may pambayad na ako.
nung nangungutang kaya, anong bait mo?
Eh, baligtad na ngayon ng panahon. Magbabayad ako. At galit ako, gusto ko magbayad ngayon. May pambayad ako.
Ay, paano ko nga makikwenta? Ay, wala pa nga yung hangin. Ang kulit mo naman eh.
So, ibig sabihin pag ganun, pag hindi mo alam yung aking utang sa'yo, hindi ko, hindi mo nailista, amanos na tayo.
Ay, di na pipili yun. Puhunan ko yun ay.
Puhunan. Eh, paano ko nga mababayaran yung utang ko sa'yo kung hindi mo naman alam kung magkano yung utang ko?
Ay, naubos na nga yung... Ay, wala nga yung hangin. Eh, di ko pa nga makikwenta.
Eh, pabihira naman. Ikaw po naman itong mahangin eh. Ikaw yata ang nahanginan ng ulo eh. Sinunod mo talaga yung aking sinabi sa'yo. Ang ulo mo din naman ba?
Ay, siyempre, sabi mo, ilista sa hangin eh.
Nilista mo nga talaga.
Oo, di, pagbalik na lang. Saka na lang tayo magbayaran.
Ay hala, sige. At ako'y aalis na. At mm, baka magbago pa ang ihip ng hangin eh.
Ano at...
Sabi, sabihin mo doon sa hangin, ano, sabihin mo doon sa hangin, wag nang bumalik para umalis na.
Ay, hindi ko sasabihan nyo ba? Puhunan ko rin yun.
Ay, hindi, dito na lang.
Malulugi naman ako.
Sana mahanginan ng ulo mo para makalimutan mo yung aking utang. Amanos na tayo. Di ba? Wala kang problema, wala din akong problema.
Siya nga ano.
Oo.
Tama.
Di ba, ma, pag, pag, pag may pautang ka, may stress ka. Kaya pag nahanginan ng iyong ulo, mawawala ang iyong mga memorya dyan. Mawawalan ka ng problema. Tapos na rin ang problema ko.
Siya nga. Siya nga, pero mas mahangin ka pala eh.
Eh, mas mahangin ka. Sinunod mo yung sinabi ko eh.
Ay, uma umasalis ka na nga sa harapan ko at baka kay itulak pa ng hangin.
Makaalis na nga. Babayad sa akin eh. Alis na. Mahangin ka.